Ay, no. Naway. Ito yung ating 4-time winner mga boss. Ayan. So yan, at saka ito ay magkapatid mga boss. Ayan. Kapatid yan. Ito yung kanilang tatay. Ayan. Ito ah. Scuba yan mga boss. Naman yung kanilang, ito yung pinakamatanda kong kanaway mga boss. Ito naman is kapatid nung ayun na nakakulong mga boss. Yung lalaki doon, mamaya puntahan natin. Ano, pasaway kayo masyado ah. At yung dalawang talisay natin doon mga boss, magkapatid yun tsaka yun. Ang tatay naman nun is ito. Ayan. Ang tatay niyan. Tapos yun, yung pulit natin maliit, yan, tsaka to. Ay magkapatid, dalawa na lang natira. At meron tayo ditong mga sisiw, ayan. Mga lahi ng kanaway natin, ayan. Mga lahi nito mga boss. Ayan o. Kumain na kayo eh. So ito yung ating Papay Gray mga boss. Ito may kamukha siya oh. Ayan oh. Ito ay Papay Gray, galing sa ating kaibigan mga boss. Yan. Parang magkapatid sila oh. Parehas ang itsura. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss na brown. Ito yung kapatid nito. Yan. No? Itim. Anak ng ating 4 times winner. Yun oh. Tangka din yan mga boss. Ayan. 6 months old. Ayan yung kapatid niya. Ito, masyado itong magulo eh. Tingin ka dito. Masyado itong kulit eh.
Ayan mga boss. So dadalhin natin to ng Maynila mga boss. Tsaka ito. Ilalaban natin ng exam mga boss. So medyo may edad na to eh. Tsaka yun. So may iiwan si Balolang. Yung ating nag-champion sa Cainta mga boss. Ayan. Yan ang tatay niya. At meron tayo ditong Kelso boss. Ayan. Kaso nga lang kasipon. Ayan. At yung ating Maclean. Nagaling sa ating kaibigan sa Antipolo. Nangingitlog na yung mga bossing. Okay.